Musika, gusto mo bang malaman kung gaano karaming oras ang natitira sa'yo kapag lagpas ka na sa 70? Bawat taon ay mas nagiging mahalaga at ang totoo, ang iyong katawan ay nagbibigay na ng mga senyales kung gaano ka pa katagal mabubuhay. May mga taong nasa 70s na malakas pa, mabilis ang isip at puno ng enerhiya, habang ang iba ay humihina na, may mga problema sa kalusugan at madaling mapagod. Ang pagkakaiba, madalas itong makikita sa ilang mahahalagang senyales, mga maliliit ngunit makabuluhang indikasyon na maaaring magpakita ng iyong kinabukasan. Sa video na ito, pag-uusapan natin ang 7 senyales na maaaring magbunyag kung gaano ka katagal mabubuhay pagkatapos ng 70. Hindi ito hula o mito. Batay ito sa mga tunay na obserbasyon ng mga mananaliksik at doktor sa mga taong nabubuhay ng matagal at malusog. Sa dulo ng video na ito, malalaman mo kung ano ang dapat mong tingnan sa iyong sariling katawan at pamumuhay. At higit sa lahat, kung ano ang maaari mong gawin upang mapataas ang iyong tsansa na mabuhay ng mas matagal at manatiling malusog. Manatiling nakatutok hanggang sa dulo dahil baka may maliliit na bagay kang hindi napapansin na maaaring malaki ang epekto sa iyong hinaharap. Kapag napansin mo na ang mga senyales na ito, magkakaroon ka ng malinaw na idea kung saan ka naroon at kung anong mga pagbabago ang kailangan mong gawin upang madagdagan ang iyong buhay. Ngayon, magsimula na tayo. Senyales 1, ang iyong bilis sa paglalakad. Isa sa pinakamalakas na indikasyon kung gaano ka katagal mabubuhay pagkatapos ng 70 ay hindi nakikita sa iyong DNA, sa iyong mga medical records o kahit sa iyong dieta. Mas simple lang ito, ang iyong bilis sa paglalakad. Ipinakita ng mga pag-aaral na ang mga taong patuloy na mabilis at steady ang lakad sa kanilang sa higit pa ay malamang na mabuhay ng mas matagal kesa sa mga humihina ng husto. Ito ay dahil ang bilis ng paglalakad ay direktang nauugnay sa pangkalahatang kalusugan, lakas ng kalamnan, cardiovascular function at maging sa kalusugan ng utak. Isipin ang dalawang tao, si Joe at si Frank. Parehong 75 taong gulang, si Joe ay naglalakad tuwing umaga. Steady ang bilis at hindi nahihirapan sa pagtawid ng kalsada o pag-akyat ng hagdan. Ang kanyang mga galaw ay maayos, balanse at puno ng kumpiyansa. Si Frank sa kabilang banda ay dating aktibo ngunit humina ng husto sa nakaraang mga taon. Nahihirapan siyang makasabay sa iba, madalas huminto at minsan ay parang hindi steady ang kanyang paglakad. Habang ang bilis ni Joe ay nagpapakita na maayos pa rin ang kanyang katawan, ang pagbagal ni Frank ay maaaring senyales na humihina na ang kanyang kalusugan. Ang mabagal at hindi steady na paglakad ay hindi lang dahil sa pagtanda. Maaari itong magpakita ng mga underlying issues tulad ng kahinaan ng kalamnan, mahinang sirkulasyon o maging ng maagang neurological decline. Ang iyong mga binti ang iyong pundasyon at kapag ito ay humina, humihina rin ang iyong pangkalahatang resistensya.
Ang magandang balita, maaari mong mapabuti ang iyong bilis sa paglalakad. Kapag mas madalas kang maglakad, mas lalakas ka. Kung napapansin mong humihina ka, huwag itong baliwalain. Magsimula sa maliliit na pagsisikap para lumakas. Maaaring sa pamamagitan ng paglalakad ng mas madalas, paggamit ng light weights o paggawa ng simpleng leg exercises. Dahil sa huli, ang bilis ng iyong paggalaw sa buhay literal ay maaaring magbunyag kung gaano ka pa katagal makakagalaw, kaya bigyang pansin ang iyong bilis. Maaari itong pinakasimpleng paraan para malaman ang iyong longevity. Senyales 2, ang lakas ng iyong hawak. Maniwala ka man o hindi, ang lakas ng iyong kamay ay maaaring magbunyag ng higit patungkol sa iyong kinabukasan kaysa sa iniisip mo. Ayon sa pananaliksik, ang grip strength ay isa sa pinakamalinaw na indikasyon ng pangkalahatang lakas sa mga matatanda. Ang matatag at steady na hawak ay nagpapakita ng malakas na kalamnan, maayos na sirkulasyon at maayos na nervous system. Sa kabilang banda, ang mahina o humihinang hawak ay maaaring senyales ng muscle loss, frailty at mas mataas na risk ng health complications. Halimbawa, si Robert, isang 78 taong gulang na lalaki na laging ipinagmamalaki ang kanyang matatag na hawak. Siya ay aktibo, nagbubuhat ng light weights at hindi nahihirapan sa pagbukas ng garapon o pagbitbit ng groceries. Tapos si Walter, 78 din, na napansing nahihirapan na siya sa mga simpleng gawain tulad ng pagbukas ng bote o pagbitbit ng mabibigat na bag. Iniisip niya na dahil lang ito sa pagtanda, ngunit hindi niya napagtanto na ang humihinang lakas ng kanyang hawak ay senyales ng pagkawala ng muscle mass na maaaring magdulot sa kanya ng mas madalas na pagkahulog, injury at mas maikling buhay. Ang iyong mga kamay ay salamin ng iyong pangkalahatang kalusugan ng kalamnan. Kung humihina ang iyong hawak, malamang humihina na rin ang iyong buong katawan. At kapag mas maraming lakas ang nawala, mas mahirap na maging independent, aktibo at matatag. Ang magandang balita, maaari mo itong ibalik. Ang simpleng ehersisyo tulad ng pagpisil ng tennis ball, paggamit ng hand grippers, o pagbitbit ng light weights ay makakatulong para mapanatili ang lakas ng iyong hawak at mga kalamnan. Kaya subukan mo ang iyong lakas. Kung humihina na ang iyong hawak o nahihirapan ka sa mga simpleng gawain, huwag itong baliwalain dahil ang lakas ng iyong hawak ngayon ay maaring magbunyag kung gaano ka katagal mabubuhay sa mga susunod na taon. Kung patuloy mong pinapanood ay ang video na ito at nakakatulong sa iyo ang mga impormasyong ito, mangyaring mag-comment ng number 2 sa ibaba para malaman ko na nandito ka. At kung hindi ka pa nakasubscribe, inire-recommend akong mag-subscribe ka at i-on ang bell notification para hindi mo makaligtaan ang anumang video. Ngayon magpatuloy tayo. Senyales 3, ang iyong kakayahang tumayo sa isang paa. Ang balanse ay hindi karaniwang iniisip ng karamihan hanggang sa simulang nilang mawala ito.
Ngunit ang iyong kakayahang tumayo sa isang paa ng hindi bababa sa 10 segundo ay isa sa pinakamalakas na indikasyon kung gaano ka katagal mabuhay. Natuklasan ng mga mananaliksik na ang mga taong nahihirapan sa balanse ay mas malamang na makaranas ng pagkahulog, mga pinsala at maging paghina ng kanilang pag-isip. Sa kabilang banda, ang mga kayang panatilin ang balanse hanggang sa kanilang 70s at higit pa ay mas malamang na mabuhay ng mas mahaba at malusog. Isipin ang dalawang babae, si Carl at si Nancy, parehong nasa kanilang early 70s. Palaging aktibo si Carl. Naglalakad siya araw-araw, nagyayoga at madaling nakakataas ng isang paa ng ilang segundo ng hindi nanginginig. Si Nancy naman hindi gaanong naglaan ng pansin sa kaniyang balanse. Sa paglipas ng mga taon, kapag sinubukan niyang tumayo sa isang paa, agad siyang napapaling. Kailangan pang kumapit sa isang bagay para hindi mahulog. Ang hindi alam ni Nancy ay ang pagkawala ng balanse na ito ay hindi lamang isang abala. Isa itong babala na ang kanyang koordinasyon, lakas ng kalamnan at maging ang paggana ng utak ay maaaring humihina na. Ang magandang balance ay nakadepende sa malakas na mga binti, matalas na sistema ng nerbiyos at malusog na utak. Kung napapansin mong madalas ka nang natitisod, nahihilo kapag mabilis ang pag-ikot, o kailangan mong kumapit sa mga dingding o kasangkapan para makapanatili ng balanse, oras na para kumilos. Ang magandang balita. Pwede pa itong mapabuti ang magandang balita. Pwede pa itong mapabuti ang mga simpleng ehersisyo tulad ng pagtayo sa isang paa ng ilang segundo, araw-araw paglalakad ng pahalang, heel toe o pag-practice ng light tight ay makakatulong para mapalakas ang iyong balanse. Subukan mo ito ngayon. Tumayo ka at itaas ang isang paa. Kaya mo bang hawakan ang posisyon ng 10 segundo ng hindi nahihirapan? Kung hindi, huwag magpanik. Pero huwag mo ring baliwalain dahil ang mas maraming pag-ensayo mo sa iyong balanse ngayon, mas malakas at matatag ka sa mga susunod na taon. Senyales 4. Ang iyong pangagawi sa pagtulog. Ang kalidad ng iyong pagtulog sa gabi ay nagpapahiwatig kung gaano ka katatag mabuhay. Ang pagtulog ay hindi lamang para sa pahinga. Ito ang panahon kung saan nagre-repair ang iyong katawan, pinapalakas ang immune system at nilinis ang mga toxin sa utak. Ipinakita ng mga pag-aaral na ang mga taong nasa 70s pataas na may consistent at dekalidad na tulog ay mas malamang na mabuhay ng mas mahaba at malusog. Samantalang ang mga hirap sa pagtulog ay mas mataas ang risk ng memory decline, sakit sa puso at mahinang immunity. Isipin ang dalawang lalaki sina Henry at Bill, parehong nasa mid-70s. Si Henry ay may regular na oras ng pagtulog. Natutulog ng mga 7 oras bawat gabi at nagigising na pakiramdam ay refreshed. Si Bill naman hindi mapalagay sa gabi. Paulit-ulit na nagigising at kung minsan ay hirap na hirap makatulog.
Sa paglipas ng panahon, patuloy na maayos ang paggana ng katawan ni Henry. Matalas pa rin ang kanyang isip at steady ang kanyang enerhiya. Ngunit si Bill ay nagsisimulang makaranas ng brain fog, pagkapagod sa araw at maging pagbabago sa blood pressure. Lahat ito ay may kinalaman sa paghina ng kalidad ng kanyang tulog. Kung madalas kang nagigising sa gabi, nahihirapang makatulog ng tuluyan, o pakiramdam mo ay pagod ka pa rin kahit maraming oras kang natulog, huwag itong baliwalain. May sinasabi ang iyong katawan. Ang mahinang tulog ay maaaring may kinalaman sa maraming bagay. Stress, hindi malusog na pagkain, kawalan ng physical activity, o maging undiagnosed health conditions tulad ng sleep apnea. Ang magandang balita, pwede pa itong ayusin. Ang mga simpleng pagbabago tulad ng pagbabawas ng screen time bago matulog, pag-stick sa routine, pagkuha ng natural na sikat ng araw sa umaga, o pag-iwasan sa heavy meal sa gabi ay makakatulong ng malaki. Ang pagtulog ay hindi lamang para makapagpahinga. It's a may panetling. Nasa pinakamainam na kondisyon ng iyong katawan at isip. Kaya ngayong gabi, pagtuunan mo ng pansin kung paano ka natutulog. Kung pagod ka pa rin pagkagising, hirap kang makatulog ng mahimbing o pakiramdam mo ay nagbago ang iyong tulog sa mga nakaraang taon, oras na para mag-adjust. Dahil ang kalidad ng iyong pahinga ngayon ay maaaring magdikta kung gaano ka katatag at malusog sa mga susunod na taon. Kung nanonood ka pa rin ng video na ito at nakakatulong sa iyo ang mga impormasyong ito, mangyaring mag-comment ng numero 4 sa ibaba para malaman kung nandito ka. At kung hindi ka pa nakasubscribe, ini-recommend akong mag-subscribe ka at i-on ang bell notification para hindi mo makaligtaan ang anumang video. Siyang mong suporta ay tumutulong sa amin na patuloy na makalikha ng magagandang content para sa iyo. Ngayon magpatuloy tayo. Senyales 5. Ang iyong gana sa pagkain at mga kaugalian sa pagkain. Ang paraan ng iyong pagkain, pagkatapos ng 70 taong gulang ay isa sa pinakamalakas na indikasyon kung gaano ka pa katatagal mabuhay. Ang malusog na gana sa pagkain at balanseng dieta ay nagpapanatili ng iyong katawan na malakas, ang immune system na matatag at ang enerhiya mo'y nananatiling mataas. Sa kabilang banda, ang biglaang pagkawalan ng gana o hindi malusog na mga kaugalian sa pagkain ay maaaring senyales ng mga nakatagong problema sa kalusugan at maging dahilan ng mas mabilis na pagtanda. Isipin ang dalawang babae, sina Margaret at Susan, parehong 74 taong gulang. Si Margaret ay masigasig sa pagkain, kumakain ng iba't ibang sariwa at masustansyang pagkain at patuloy na nagpapanatili ng tamang timbang. Ikinagagalak niya ang paghanda ng kanyang mga pagkain at ramdam niya ang sigla sa buong araw. Si Susan, gayunpaman, napansin niyang hindi na siya kasing gana kumain tulad ng dati.
Madalas siyang mag-skip ng pagkain, umaasa sa mga processed foods at hindi sinasadyang pumayat sa nakaraang taon. Ang hindi niya alam ay ang pagbaba ng kanyang gana ay hindi lamang simpleng pagbabago. Ito ay babala na maaaring hindi tama ang pagsipsip ng nutrisyon ng kanyang katawan na maaaring magpahina ng kanyang mga kalamnan, magpabagal ng metabolismo at maging makaapekto sa immune system niya. Ang pagbaba ng gana sa mga matatanda ay kadalasang may kaugnayan sa mga nakatagong issue sa kalusugan tulad ng mga problema sa pagtunaw, hormonal changes or maagang senyales ng cognitive decline. At kapag hindi ka sapat na kumakain, ang iyong katawan ay nagsisimulang mag-breakdown ng muscle na nagdudulot ng panghihina, frailty at mas mataas na panganib ng pagbagsak at sakit. Kung napansin mong nagbabago ang iyong mga kaugalian sa pagkain, maaga kang mabusog, nawawalan ng interes sa pagkain, o hindi inaasahang pagbaba ng timbang, mahalagang kumilos. Ang pagpapakain ng maayos pagkatapos ng benta ay hindi lamang para hindi maghutom, kundi para mabigyan ang iyong katawan ng mga sustansyang kailangan nito upang gumana ng maayos. Mag-focus sa whole nutrient-dense foods, uminom ng sapat na tubig at huwag baliwalain ang unti-unting pagliit ng gana. Maaaring ito ay paraan ng iyong katawan upang sabihing may kailangang asikasuhin. Kaya, tanungin mo ang sarili, nasisiyahan ka pa ba sa iyong mga pagkain? Nakakuha ka ba ng sapat na fiber at healthy fats para manatiling malakas ang iyong katawan? O napansin mo na ang pagbaba ng iyong gana at enerhiya? Ang paraan ng iyong pagkain ngayon ay direktang nakakaapekto sa kung gaano ka katatag at independyente sa mga susunod na taon. Senyales 6. Ang iyong kakayahang pamahalaan ang stress. Yung paraan ng iyong pagharap sa stress pagkatapos ng 70 ay maaaring magpahiwatig kung gaano ka pa katagal mabuhay. Ang chronic stress ay hindi lamang nakakaapekto sa iyong mood. Pinahihinar nito ang iyong immune system. Pinapataas ang panganib ng sakit sa puso at maging nagpapabilis ng pagtanda. Sa kabilang banda, ang mga taong marunong pamahalaan ang stress ng epektibo ay mas malusog, aktibo at matalas ang isip hanggang sa kanilang pagtanda. Isipin sina John at Richard, parehong 76 taong gulang. Si John ay humaharap sa mga hamon tulad ng sinuman, hindi inaasahang gastos, mga alalahanin sa kalusugan, problema sa pamilya. Ngunit natutunan niyang harapin ang mga ito ng mahinahon at matatag. Nagsasagawa siya ng deep breathing, aktibo sa pakikisalamuha at hindi nagpapadala sa mga problema ng walang kabuluhan. Si Richard sa kabilang banda ay palaging kinakagat ng stress. Lagi siyang nag-aalala sa mga bagay na wala sa kanyang kontrol, nadadala sa maliliit na problema at madalas na napapalubog sa negatibong pag-isip. Sa paglipas ng panahon, ang patuloy na stress ay sumisira sa kanyang katawan. Tumaas ang kanyang blood pressure, nagkakaroon ng problema sa tulog at bumababa ang kanyang enerhiya. Ang pangmatagalang stress ay nagdudulot ng pamamaga sa katawan, na naiugnay sa halos lahat ng malalang sakit na kaakibat ng pagtanda mula sa Alzheimer's hanggang sa mga sakit sa puso. Kung madalas kang nakakaramdam ng tensyon, pagkairita o pagod sa emosyon, huwag itong baliwalain. Ang paghanap ng paraan upang pamahalaan ang stress sa pamamagitan ng mindfulness, ehersisyo, deep breathing o maging pagtawa ay maaaring magdagdag ng taon sa iyong buhay. Tanungin mo ang sarili, kapag may mga hamon, nakakapag-adapt ka ba at nagpapatuloy? O nag-aalala ka ng labis at hinahayaan mong kontrolin ka ng stress? Ang iyong kakayahang manatiling kalmado, maghanap ng solusyon at ituon ang pansin sa mga bagay na kontrolado mo ay hindi lamang mabuti para sa iyong isip. Isa itong pangunahing salik sa kung gaano ka katagal at kahusay mabuhay. Kung patuloy mong pinapanood ang video na ito at nakakatanggap ka ng mahalagang impormasyon, mangyaring mag-comment ng numero 6 sa ibaba para ipaalam mo na nandito ka. At kung hindi ka pa nakapag-subscribe, ini-recommend akong mag-subscribe at i-on ang bell notification para hindi mo makaligtaan ang anumang video. Ang iyong suporta ay tumutulong sa amin na patuloy na makalikha ng magandang content para sa iyo. Ngayon magpatuloy tayo. Senyales 7, ang iyong mga ugnayang panlipunan. Ang lakas ng iyong mga relasyon ay maaaring isa sa pinakamalinaw na tagapagpahiwatig kung gaano ka katagal mabuhay pagkatapos ng 70. Ipinakikita ng mga pag-aaral na ang mga taong may malalakas na ugnayan sa lipunan sa pamamagitan ng pagkakaibigan, pamilya o pakikilahok sa komunidad ay mas malamang na mabuhay ng mas matagal at mas malusog. Sa kabilang banda, ang kalungkutan ay naiugnay sa mas mataas na panganib ng sakit sa puso, depresyon, paghina ng pag-isip at maagang kamatayan. Isipin ang dalawang babae, si Eleanor at Barbara, parehong 78 taong gulang. Aktibo sa pakikisalamuha si Eleanor. Nakikipag-ugnayan siya sa mga dating kaibigan, kasali sa isang book club sa kanilang lugar at masayang nagbabakasyon kasama ang pamilya. Hinahanap-hanap niya ang kanyang mga pag-uusap. Madalas tumawa at ramdam niya ang koneksyon sa mga taong nakapaligid sa kanya. Si Barbara naman halos palagi na lang nag-isa. Nawalan na siya ng kontak sa marami niyang kaibigan sa paglipas ng panahon at kahit may pamilya, bihira siyang makipag-ugnayan. Habang lumilipas ang mga buwan, nadarama niya ang pag-iisa. Bumababa ang kanyang mood at humihinal ang kanyang kalusugan. Higit pa sa emosyonal na suporta ang pakikipag-ugnayan sa kapwa, direkta itong nakakaapekto sa pisikal na kalusugan. Kapag nakikipag-interact ka sa iba, aktibo ang iyong utak, bumababa ang stress mo at naglalabas ang katawan mo ng mga chemical na nagpapabuti sa iyong kabuuang kalagayan. Kung napapansin mong unti-unti kang nag-iiwas sa mga social activity, ayaw mong sumagot sa tawag o mas madalas ka nang mag-isa kaysa dati, oras na para baguhin yon.
Hindi naman kailangan palaging napapaligiran ng tao kahit maliliit na hakbang tulad ng pag-chat sa isang dating kaibigan, pagsali sa isang grupo na may parehong interes o paggawa ng makabuluhang usapan bilang isang ugali ay malaki ang maitutulong dahil ang mga relasyong pinapahalagahan mo ngayon ay hindi lang nagdudulot ng kaligayahan. Tumutulong din ito para manatili kang malusog at mabuhay ng mas matagal sa mga darating na taon. Pangwakas na pag-iisip. Ngayong alam mo na ang 7 palatandaan na ito, sandali mong suriin kung nasaan ka na. Gumagalaw ka ba sa buhay ng may lakas at tiwala? O may napapansin kang maliliit na pagbabago na maaaring mga babala? Ang magandang balita ay karamihan sa mga salik na ito. Ang bilis ng iyong paglakad, lakas ng kapit, balanse, kalidad ng tulog, mga gawi sa pagkain, antas ng stress at mga ugnayang panlipunan ay mga bagay na maaari mong pagbutihin. Hindi nakaukit sa bato ang iyong hinaharap at yung mga desisyon mo na ngayon ay may malaking epekto sa kung gaano ka katagal mabuhay. Kung may mga aspeto kang kailangang pag-ibayuhin, huwag nang maghintay na sabihin ng doktor na oras na para magbago. Simulan mo na ngayon maglakad ng madalas. Palakasin ang iyong mga kalamnan. Unahin ang magandang tulog. Manatiling konektado sa iba at maghanap ng paraan para pamahalaan ang stress. Ang layunin ay hindi lamang mabuhay ng matagal kundi mabuhay ng mas maayos. Dahil sa huli, ang haba ng buhay ay hindi lang tungkol sa bilang ng taon na natitira mo kundi sa kalidad ng buhay na mararanasan mo sa mga taong iyon. Salamat sa panonood. Gusto naming marinig ang iyong mga saloobin. Mag-iwan ng comment sa ibaba at ibahagi ang isang bagay na natutunan mo na sur gagamitin sa iyong buhay. Mahalaga sa amin ang iyong mga iniisip, kaya huwag mag-atubiling ibahagi ang mga ito. Ang pagbabasa ng iyong mga komento ay nagbibigay sa amin ng malaking motibasyon at inspirasyon. Kung nagustuhan mo ang video na ito at nakatulong ito sa iyo, mangyaring i-like, mag-subscribe at i-share. Ang iyong suporta ay tutulong sa amin na makalikha pa ng mas maraming content para sa iyo. Maraming salamat sa panonood at sana ay makita kami susunod na